Magandang umaga, mga televiewers. Magandang umaga sa inyo lahat. Ako po si Jerome B. Sales. Ako po ay nasa studio Pangkat Cuatro Oras. Ako po at ang aking mga kagrupo ay nagtatanong sa mga estudyante tungkol sa kanilang paboritong pabula. Halina't tayo magsimula. Pangungunahan ito ni Denise Pacate.
Umaga sa inyo lahat.
Denise?
Ako si Denise A. Pacate mula sa Torres High School at nandito tayo sa Torres upang interviewin ang isa sa mga estudyante dito kung ano ang kanilang paboritong pabula noong sa kanilang pagkabata. Maaari ka bang interviewin tungkol sa anong paborito mong pabula noong iyong pagkabata?
Maaari naman po. Ano po ba ang
Ang kanyang pangalan ay Michelle Sundiam. Ang unang tanong namin ay ano ang paborito mong pabula noong inyong pagkabata?
Lakasan mo konti. Lakasan. Lakasan.
Paborito kong pabula ay si Mat Unggoy.
Lakasan, lakasan.
Ang si Mat Unggoy. Ang aral na nakuha ko doon ay wag manloko ng kapwa mo hayop. Hayop, tao.
Paano mo naman ito isasabuhay o gagawin sa totoong buhay ang moral lesson na natutunan mo mula sa Pagong at si Matsing?
Pag gagawin ko to sa pamamagitan ng pagtulong.
Ano naman po ang masasabi mo sa mga nanonood para tungkol sa iyong napanood na ay, o nabasang si Pagong at si Matsing?
Nasabi ko sa kanila na masabi ko sa kanila na basahin nila ito mabuti at intindihin nila ang aral na pinapaliwanag.
Maraming salamat sa iyo, Denise Pacate. At maraming salamat din sa iyo, Michelle Sundiam. Ngayon naman, pakinggan natin ang panig nila Micaela Soler. Micaela?
Magandang umaga sa iyo, Jerome. Andito po ako sa tapat ng hardin ni Florentino Torres High School at nakita ko ang isang binibining ito na nagngangalang Jason Salandanan. Isang mag-aaral ng Baitang Pito Pangkat Isa.
Hindi lang
Wait lang. Para sa iyo, pwede bang manood o magbasa ang mga bata ng kwentong pabula?
Hindi lamang bata ang pwedeng manood o magbasa ng isang pabula, sapagkat ito ay nagbibigay ng magandang aral kaya pwede ring magbasa o manood ang mga matatanda.
Maraming salamat sa napakaganda mong pag-uulat ngayon. Ay bumalik tayo sa iyo, Jerome.
Maraming salamat din sa inyo, Micaela Solero at Jaisel Salandan. Ngayon naman ay pumunta tayo kay Laric Matthew Reyes. Matthew?
Hi, ako si Rick Matthew Benedict Torres Reyes. Nandito ngayon ako sa Torres upang mag-interview ng mga bata tungkol sa kanilang mga pabula.
Hindi ako tumatawa na naman.
Ano po pangalan niyo?
Ako po si Raymond J.L. Sakdalan.
Para sa inyo, ano po ba ang pabula?
Ang pabula po ay isang ginagampanan ng hayop na parang tao rin.
Ang kanilang katangian.
Ano po ang paborito niyo?
Ang paborito kong pabula ay tungkol sa kuneho at
Bakit?
Dahil dito sa kwento na to ay maraming pwedeng mapag-aralan ng mga kaugalian ng tao.
Ano po ang mga natutunan dito?
Ang natutunan ko po dito ay huwag maging kampante sa kalakasan o kagalingan. Ang maaaring gawin ay ipag-ibayuhin pa ito at pag-aralan pa ito.
Ako po si
Ako po si Rick Macho nag-uulat.
Ako si Rick Matthew Benedict Torres Reyes, nag-uulat. Back to you, Jerome.
Maraming salamat sa iyo, Rick Matthew. Ngayon naman, tinatawagan ko rin si Gabriel Sanchez upang mag-ulat.
Lahat, nandito ako para magtanong tungkol sa pabula.
Gabriel?
Halika, samahan ninyo ako. Magandang umaga, pwede ba kitang tanungin?
Magandang umaga rin. Pwede naman.
Ano ba ang paborito mong pabula at ano ang moral lesson nito?
Aha. Ang paborito kong pabula ay tungkol sa masisipag na kalabaw. Dahil tuwing kailangan na magisaka ng tagabungkal ng lupa, lagi silang humingi ng tulong sa ating mga kalabaw. Ngunit, sa kasamaang palad, bihira na lang ito dahil sa ating bagong ekonomiya. Maraming salamat.
Magaling, magaling. Maraming salamat. Magbabalik sa inyo at inaanyayahan ko ang huling grupo na mag-report. Back to you, Mr. Fed.
Ako, magandang umaga po. Ako po si Pedro Martinez Toso. Nandito po ako ngayon sa Torres High School na kakalabas na po ng mga bata. At pipili po ako ng isang bata na makakapanayam ngayon. Hello po. Ano pong pangalan niyo?
Ako po si Daphne Solomon.
Maaari po ba namin kayo makapanayam?
Pwede naman po.
Sige po. Ano paborito niyong pabula?
Paborito kong pabula ay tungkol sa mga langgam at sa isang daga.
Ano po may moral lesson dito?
Makikita po rito ang pagtutulungan at pagkakaisa.
Sa tingin niyo po, ano ba po ang ibig sabihin ng pabula po natin?
Ibig sabihin ng pabula ay pagtutulungan sa mga.
At pagkakaisa. Maraming salamat po. At ayun po, tapos na po ang pagpapanayam at maganda naman po mga
Maraming salamat sa inyong lahat na nag-interview. Dahil sa inyo, napag-isip-isip ko na ang pabula ay isang kwento na pawang mga hayop ang mga tauhan. At hindi lamang bata ang pwedeng manood o makinig ng isang pabula, sapagkat ito ay may kapupulutan ng aral, pwede rin ito kahit sino man matatanda. Maraming salamat ulit sa inyong lahat.